Guten Morgen! Good morning o magandang umaga. Ito ang inyong Pilipinas single mom dito sa Switzerland. Umaga nga dito sa Switzerland at kumakain na itong anak ko ng pancake para sa breakfast habang nanonood sila ng YouTube dito, Royal Family. Gustong-gusto nila yang panoorin ng Royal Family. Yung isa ko namang anak, ayun, nasa sopa, ay hindi pa pwedeng kumain kasi kakatapos lang niyang kumain, uminom ng gamot. Ito nga si Shaina ay dinala ko nung isang araw sa doktor kasi nga matindi yung kanyang ubo at sobra ako nag-aalala kasi baka kung ano na. Kaya dinala ko na siya sa doktor para patingnan. Yung doktor niya ay nasa city. Nandito kami sa city ng Bern, Bern, Switzerland. So ito yung makikita ninyo sa city. Maganda ang Switzerland, guys, at kahit saang sulok pwede kang mag-picture-picture. Sobrang ganda nga ng clinic nila dito at napakalinis. Nung na-check up na siya dyan ng doktor, yun nga, sabi ng doktor ay yung sa lungs niya, meron siyang pneumonia. So may mga gamot na binigay at merong inhaliren, yung parang sa asthma. Kada 4 na oras, kailangan niya itong ma-inhale. So kailangan namin siyang bombahan ito. So nakakapuyat kasi talagang every 4 hours kailangan akong magising kahit sa gabi. At yung gamot niya. Sobrang kawawa ang mga bata pag nagkakasakit at kawawa rin tayong mga nag-aalaga, mga nanay, mga tatay. So talagang napupuyat din. Hindi na ako nakapasok sa aking trabaho kasi kailangan ko siyang alagaan. So sobrang hirap talaga kasi lalo na pag single mother ka tapos wala kang pamilya dito sa ibang bansa. So sobrang mahirap na mahirap. Buti na lang dito sa Switzerland, kung may sakit ka o may sakit yung mga anak mo, so may sweldo ka pa rin. Basta may sulat ka ng doktor. Yung Arztzeugnis na tinatawag nila dito. Dito ko na tatapusin ang aking vlog. Schönen Tag!